Paano bang nangyari sa'yo?
Bale, hindi ko po alam kung kailan po yung exact date, sir, pero grade 4 o grade 6 po ata ako, sir, nag-lock, sir.
Grade 6, grade 4?
Yes, sir.
Nag-lock yung panga mo.
Yes, sir. Pero saglitan lang, sir. Nung minasage po ng dentist, sir, bumalik din po agad. Tapos nung second year college po ako, nung nag-inuman po kami ng matagal, nalasing po ako, nagsuka po ako ng matagal, nag-lock po. Tapos tinakbo po ako sa ospital, Kakal. Prenice lang po, tapos hinila. Bumalik naman po, kaya lang po medyo tabingi.
Last, anong year yun? Nung second year college ka?
Ay, hindi ko matandaan, sir. Mga kon po, sir, 20.
Nagla-lock siya yung kumbaga hindi maisara.
Yes, sir. 2020, sir. Tapos nagbumalik po siya ng 2021, sir.
Yung nga. Pantay naman.
Pero pag Nagnganga po ako, sir, yung pabalik, sir, parang pais, sir.
Proportion naman sa ngayon. Kaya, nga nga. Sara. Nga nga. Sara. Ah, okay. Sa sobrang dami na siguro ng ano, lumuwag na. Lumuwag. Upo ka rito. Idol, suso, ito ah. Upo ka. Ang nangyari dyan sa jaw mo, baka nabangal yung ano mo. Siyempre, isipin mo, grade 4 ka pa lang o grade 6.
Opo.
Tama ba? Yung unang ano mo, nadali na kagad.
Yung first po.
Ngayon, nanganganga mo naman, masakit ba siya pag ginanganga mo?
Hindi naman po.
Hindi siya masakit. O, wala na, maluwag na yan.
Hindi po.
Okay na yan. Ay, ganun ka? Oh, proportion naman yung ngipin mo eh. Okay naman, maganda naman yung pagkano. Pag ngumanganga lang, no, nagkakaroon ng problema. Sige, nga, nga, nga. Sara. May pektos pag isasara.
Tsaka nag-clicking po, sir. Buwan sa right side.
Possible na mangyari na, idol, alam mo kung bakit? Kasi nung pagka, hindi natin alam nung pagka, no, paano ibinalik eh. Kung persahan bang binalik or ano. Nung paano, yung unang-unang pagka, ano nun, nung unang-unang pagkasala. Nung pagkalak nung una, di ba hindi mo maisara?
Opo, nung kan lang po yun, sir. Nung elementary po ako. Minasage lang po dito, sir.
Minasas lang.
Tapos bumalik din po agad. Pero nung mga college po ako, doon na po Dalawa, sir, sarap.
Meron ka bang dentures? Okay. Proportion naman yung ngipin mo, maganda naman yung ano mo. Kumbaga, saktong-sakto yung bite, kumbaga ganyan, oh. Meron kasing ibang ngipin na kapag ano, no. Yung sa'yo, sakto naman eh. Ang nagkakaproblema, pag nganga mo ng ganyan, pag sinasara mo, kailangan mo munang salansanin.
Susubukan ko lang to kung maano, medyo maluwag na eh. Kaya niya namang ano. Kaya niya nang i-open, kaya niyang isara. Ang problema may pectus lang. Lilis lang, sige nga nga. Okay, dahan-dahan sara. Sara.
Ayaw talaga, sir.
Dahan-dahan sara lang. Pag nakanganga ka ngayon, yan. Dahan-dahan sara. Sige. Yun. Okay, sige nga nga. Okay, dahan-dahan sara. Dahan-dahan sara. Sara. Sara.
Ayaw, sir.
Lumalabas. Idol, ang pinaka the best niyan sa'yo. Pinaka the best niyan. Aanuin mo lang siya, lalaruin mo lang yung sarili mo. Paghihikab ka, sige nga, nga mga ka nga tapos i-ano mo, medyo naka-inside ka ng ano. Sara. Lumaayos talaga. Ulit nga nga, nga nga. Sara. Try mo nga ngumanga pa ganun. Pag ganito, pag ganito. Hindi, hindi, hindi. Pag ganun.
Parang dito po talaga nag-lock, sir.
Nga nga pag ganun. Ganun na. Pag ganito, pakabila.
Yan, pag ganyan.
Oh, bigla nag-lock, sir.
Hindi, hindi, hindi. Huwag mo na yung sara. Ay, huwag mo na yung nga. Lumalabas siya, idol. Lumalabas siya. Sige, sandal. Sandal ka.
Yun, sir.
Oo, sandal ka.
Yan, sana.
Hindi mo may ganon. Hindi mo pala may ganon. Hindi mo may ganon. Naglalak. Yung sinasabi mo naglalak. Sige nga nga.
Ganito.
Okay, dahan-dahan. Sara. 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 Hindi magdiretso. Ha? Sara.
Ano?
Idol, maluwag na yung ano mo, idol.
Ito,
Ang pinaka-the best dyan, eh, ipapaano mo yan.
gagamitin ko yun.
Ipapa-opera.
Dalawa.
Masyado siyang maluwag. Nanganganga naman siya nang walang masakit. Nagaganon siya. Nagaganon. Ang problema lang yan, sobrang luwag na ng bandang kanan mo. Kaya pagka pinipilit natin yan, oh, naglalak, lumalabas. Yun ang nangyari dyan, kailangan yan, uoperahin yan, idol. Hindi kaya ng ordinaryo adjustment yan.
Nga, ganun ko nga. Oo, pantay naman siya eh. Normal lang na nga. Huwag mo ilalakas. Sara. O, yun lang. Kaya mo pala siyang ano yun eh. Normal lang nga lang. Sara. Oo, normal lang, okay lang. Yun, wag mo na lang habulin yung ano. Lumalabas siya eh. Lumalabas siya, maglalak siya pagka sobrang laki.
Yes, sir.
Oo, maluwag na siya, idol.
Nag-aalangan lang kasi ako, sir, kasi mag-take out kami sa 15, sir.
Oh, wala nang problema yun. Normal lang na ano, makipagdaldalan ka lang.
Ganun.
Hindi naman pangangangahin ka ba ng todo ron?
Hindi, nag-aalangan lang ako, sir. Baka kasi biglang sa training, sir, biglang mag-lock, madiki pa ako, sir.
Alam mo, ganito yan. Pagka, kunyari, sabihin na natin parang nag-lock. Ang pinaka-the best na gawin mo, pinaka-the best na gawin mo, inganga mo pa ng todo tapos diinan mo yung ano mo. Kagaya ng ginagawa ko. Diinan mo. O kaya padiin mo sa kasama mo kung sakaling ano. Pero hindi yan magla-lock kasi kaya mong ano eh, kaya mong kontrolin. Normal lang, nga nga, ah, sara. O kaya naman eh. Huwag ka lang, iwasan mo na yung pinaka ano, yung hindi naman natin, not necessary naman na yun sa ano eh. Hindi magla-lock. Ang kailangan kasi niyan, operasyon na, idol. Sobrang luwag. Hindi natin, pag in-adjust ko ng ano, useless lang din kasi na ano mo naman. Normal lang sa'yo na inanganga mo. Hindi siya kayang ano, maluwag na maluwag yung dito mo. Ay, dito. Para hindi siya mag-lock palagi, idol. Gaganituin mo lang siya, oh.
Gagawin, sir.
Pagka parang nangangawit, ipasok mo lang siya. Yan. Pasok mo lang siya. Hindi siya yan. Pag nangangawit siya.
Tapos sa umaga naman, sir, ito lang yung nagki-clipping, sir.
Chin in yan.
Sobrang luwag niya, idol eh.
Ah, Sagad yan, pre.
Dapat yan maoperahan. Maoperahan siya. Pero, kaya mo namang kontrolin eh.
Matuluyan ka dyan.
Hindi siya pwedeng basta-basta i-adjust, idol. Baka mag-lock eh. Yan ako nga. Oo, maganda naman yung sa ngipin mo eh. Tsaka, yun lang, dadayain mo lang. Wag mo lang isasagad yung ano. Wag mo lang yung pinakasagad. Okay? Ah.
Yes, sir.
Sara. Ayan. Huwag kang matakot mag ano. Basta palagi mo lang i-chin in. Hindi magla-lock yan, promise. Meron din ako niyan. Hmm?
Kasi yung kasama ko, sir, meron, sir.
Meron din ako niyan. Basta palagi lang tayong chin in. Paghihikab, palagi lang pailalim. Sa'yo kasi lumalabas pag binubuka, ginanga mo.
Yes, sir.
Nag-e-extend out. Yan oh. Oh. So, kailangan mong pektusan muna para bumalik. Wag mo nang ipakanganga ng todo kung di naman kailangan. Okay? Kaya naman ng normal eh. Mm. Oo. Okay naman. Huwag mo nang pa-adjust, idol. Baka madisgrasya pa. Kailangan yan ooperahan. Yun yung pinaka the best dyan. Sobrang luwag eh. Okay?
Yes, sir.
Wala ka naman babayaran sa akin pag ganyan, idol. Wala.